Ah, nung una akong nag-step in dito, January twenty twenty-three, ah, kita mo talagang puro brown, lupa lang makikita mo. At doon ko nakita na sayang naman yung lupa kung hindi ito magamit. That's the time na nag-start kami, nagplano kami na kailangang magtanim, magtanim at magtanim. So we started uh, February twenty twenty-three, nagtanim kami dito, ni-start namin magtanim ng mga forages kasi yun naman yung mga pangailangan ng mga ating mga alagang hayop. Una, nagtanim kami ng mga napier grasses, mga legumes, tulad ng mga Trichantera indigofera, at mga ibang uh, grasses tulad ng napier, uh, paragrass, at saka yung mga setaria grasses, saka ginia grasses. Until such time naman na nakita namin na maluwang yung lupa, nagtanim ulit kami ng mga fruit-bearing trees, saka yung iba non-fruit-bearing in support naman sa Green Canopy Program ng ating probinsya. Ito ngayon yung mga naitanim namin, uh, malalaki na sila. So, ito yung mga kasoy, yung mga meron din doon mga iba pang mga, mga tanim namin tulad ng mga fire tree, uh, mga gmelina, mga mangga, tsaka mga jackfruit, tsaka mga iba pang naitanim namin. So ito nakikita namin na green na green na ang ating Mangatarem Breeding Station at naka-anchor na ito doon sa Green Canopy Program ng ating probinsya. Um, napakalaki yung significant transformation tsaka improvements ng ating breeding stations. Una, in terms of management. Uh, ang ating mga alagang hayop dito ay well accounted in terms of inventory, in terms of uh, health management, at in terms naman sa uh, development ng mga forage pasture. So nabanggit ko in terms of uh, management, well accounted, ibig sabihin ang ating mga alagang hayop ay nai-inventory yan. At pangalawa, pagdating naman sa health management, nagagamot natin at nakokontrol natin yung mga mortality dahil nabibigyan, na-address natin yung mga uh, sakit na meron sila. Pangatlo, nabibigyan natin ng tamang nutrisyon dahil sa maraming tanim na naitanim natin dito dahil napaka-vital talaga yung nutrition pagdating sa pag-alaga ng hayop. Dahil nung nag-start kami dito, parang nasa seventy heads lang siya, pero ngayon nasa one hundred twenty-four na. Uh, so meron kaming kambing, eh, uh, meron kaming mga breeds of kambing na tulad ng uh, Anglo-Nubian, meron tayong Boer, meron tayong mga upgrades, at meron tayong mga alagang mga baka, meron tayong mga alagang kambing, range chicken o yung mga native chicken, plus may tayong alagang mga ducks, at saka yung may naidagdag tayong alaga dito na male buffaloes. Pagdating kasi sa mga ganitong breeding station, sa mga government uh, institution natin, parang nakafocus lang tayo yung sa production. Hindi natin pa nakikita yung, yung return of investment para sa province. But pero nung umupo si uh, ating mabutihing governor, Honorable Vico the third, naisip niya ito, ano yung return of investment para province? Unang naisip natin, uh, paramihin. Pangalawa, naisip natin na yung sa production natin saan gagamitin. So ito yung naisip natin na isa, uh, for the institu- institutional consumption para sa ating mga uh, provincial hospitals, para sa ating mga pasyente. Pangalawa, uh, pwedeng magparami at pwede ring ibenta as sale at pwedeng yun ang return of investment ng ating province dahil po sa mga ginagamit nating pakain uh, at iba pa. So pwede tayong magbenta as uh, revenue ng ating province na maidadagdag. Pangatlo, yung livelihood program din na isa sa province sa programa natin sa mga farmer raisers na gustong madagdagan yung kanilang income as an augmentation ng kanilang income as livelihood din po na isang uh, programa din ng ating probinsya. Dahil nasa stage of ano pa lang tayo of uh, further improvements, although improved na siya, uh, nasa process pa lang naman tayo ng uh, further improvements at saka further uh, awareness pa ng ating mga farmer raisers for them to know na meron ganitong programa, but then they have to undergo process before they will be awarded of such uh, programs. I am well uh, inspired. Hindi lang ito na may mga may mga nagpupunta sa breeding station na natin. It started uh, early twenty twenty-four na meron tayong nag-benchmark dito from the Provincial Vet Office of the Province of Apayao. Dahil nakita din nila sa mga ipinopost ko daw sa Facebook yung mga improvements ng breeding station natin. So, they came over for their benchmarking for our good practices sa ating breeding station. Nakita nila yung well improved in terms of animal management, in terms of forage production development. Nagpunta dito ng mga uh, doctorate students ng D M S U, College of Agriculture, dahil gusto nila makita yung mga good practice natin dito sa management natin in terms of inventory. At pangatlo, meron tayong nag-visit dito, sir, na a vet med student from a vet med veterinarian from University of Georgia. Meron tayong documentation. Along with her is the director of Central Luzon State University Animal Transboundary Center.
And for this fourth, we have here the vet med students from D I M S U as our intern. So I am overwhelmed with gratefulness dahil appreciated po yung ating mga technology nandito at appreciated yung ating uh, significant improvements in terms of technology and management. It's a great opportunity at this moment that I will be giving my uh, gratefulness to our good governor, Honorable Loman P. Third, for his overall support for the improvements and further improvements of our provincial breeding stations.